D Z S B, ang Spirit F M, C M N, Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Batay sa tala ng D A MIMAROPA, umabot sa five thousand three hundred eighty magsasaka ang naapektuhan sa buong rehiyon dahil sa sama ng panahon na dulot ng habagat na pinalakas ng sunod-sunod na bagyo. Apektado ang kabuang six thousand two hundred twenty-five ektarya ng sakahan, kung saan one thousand one hundred eighty-four ektarya ang tuluyang napinsala at five thousand forty-two ektarya naman ang bahagyang naapektuhan. Ang tinatayang kabuang halaga ng pinsala at pagkalugi ay umabot sa two hundred sixteen million eight hundred ninety-eight thousand eight hundred forty-seven. Sa Oriental Mindoro, ang pinakamatindi ang tama na may three thousand five hundred sixty-two na magsasaka ang naapektuhan at halos four thousand twenty-six ektarya ng sakahan ang apektado, na may kabuang halaga ng pinsala na one hundred seventy-seven million five hundred eighty-four thousand nine hundred thirty-six. Sa Occidental Mindoro ay nakapagtala ng one thousand seven hundred nine na magsasaka na naapektuhan. May kabuang two thousand one hundred forty-one ektarya ng lupang agrikultural na apektado at pinsalang tinatayang aabot sa thirty-seven million sixty-one thousand sixty-four. Sa Romblon ay nakapagtala ng sixty-four na mga magsasaka ang apektado. May kabuang thirty-eight point nine ektarya ng pinsala sa sakahan at katumbas ng halaga na one million eight hundred twenty-eight thousand eight hundred one. Sa Marinduque naman ay may naitalang forty-five na magsasaka na naapektuhan at nineteen point four seven ektarya na sakahan ang bahagyang napinsala na nagkakahalaga ng four hundred twenty-four thousand forty-five. Ang ulat na ito ay nagsisilbing batayan sa pagtukoy ng agarang inten-, interbensyon at tulong ng pamahalaan para sa mga magsasaka at mangingisda na lubhang naapektuhan ng malawakang pinsala sa MIMAROPA. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco. Mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.